Top three celebrities na gustong makatrabaho pala ni Kathryn Bernardo sa mga susunod niyang projects. Tila uso na nga ngayon sa showbiz ang solo artist at ngayon nga sa pagsosolo ngayon ni Kathryn Bernardo, maraming leading man at mga bateranang aktres ang nais nitong makatrabaho. Hindi lamang si Kathryn Bernardo ang nagnanais na magkaroon ng project kasama siya at iba pang artista. Maging ang ilang mga veteranong aktres ay nais din makasama si Kathryn Bernardo sa isang project. Isa na nga dyan ay si Vilma Santos, Piolo Pascual at Jericho Rosales. Sila ang ilan lamang sa bigating celebrities na nais umanong makatrabaho o makasama ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo sa kanyang mga susunod na proyekto. Sa kanyang interview, nahingan ng reaksyon ng entertainment reporter na si M J Felipe, si Kathryn Bernardo, matapos ipahayag ni Piolo ang kanyang pagnanais na makasama siya sa isang proyekto. Para naman sa aktres na si Kathryn, game na game siya sakaling mabigyan sila ng chance. Ayon sa kanya, "Thank you, Papa P. You know, Papa P is Papa P. Sinong ayaw na makatrabaho si Papa P? Safe to say na lumaki ako na kasama sila because we have the same handler." Pagpapatuloy pa niya, "I respect him so much as an actor, bilang tao. He's so loved by many because of his personality and yun yung isa sa mga traits niya na nai-inspire ako." At dito na nga niya naipasok sakaling may top three celebrities na wish niyang makatrabaho. Ang unang-una raw niyang kailangan makatrabaho, ang tinaguriang star of all season na si Miss Vilma Santos. Ayon sa kanya, kung may top three ako na gustong makatrabaho, first, Vilma Santos, and I just respect her so much. Nabanggit din sa usapin ang aktor na si Jericho Rosales na isa rin sa mga nais na makatrabaho ang aktres. Ayon kay Kathryn, "You know, like what I said, I'm very open to work with everybody. Now, especially Echo." Pagkukwento pa niya, ilang araw umano niyang nakasama si Jericho Rosales dahil na rin sa mga common events na kanilang pinupuntahan. Napaka-nice guy umano ni Jericho at sobrang bait nito. Ayon pa sa kanya, kaya nais niya nitong makatrabaho. Let's see, maybe the universe will do something about it. As speaking of projects, inususa pa ni M J kung hanggang saan nga ba ang kayang i-explore ni Kathryn Bernardo. Ayon sa kanya, it depends, again, sa pitching nila. Pero when they ask me, sabi ko, I'm really open now to work with anybody. Kung may maisip akong gustong makatrabaho o may mag-suggest sila, I'm open.
Pagbabahagi pa ni Kathryn, open na open umano siyang makipagtrabaho sa iba't ibang leading man at iba't ibang babae o artista sa showbiz. Ayon pa sa kanya ay alam umano niyang marami pa siyang matututunan sa iba't ibang artista. Bukod pa dito, feeling umano ni Kathryn Bernardo ay napakaraming opportunities umano na dumadating sa kanyang karera. Ang kailangan lamang umano niyang gawin ay buksan ang kanyang pintuan at tsansa para sa mga oportunidad na ito na dumadating sa kanyang karera. Dahil sa mga sinabi ngayon ni Kathryn Bernardo, tila nagbibigay ito ng clue sa kanyang mga fans at taga-suporta na talagang marami siyang gagawing project with different actor and actresses.